So, ipalit natin isa. Bago. Tuloy mo to. Asa yung place? Tanggalin mo na yung bago, Paul. Kunin mo.
Ito yun.
Ano yung maliit?
Hmm, sobrang liit. Yun.
Yan ang sinabi ko. Baka hindi magkasya yung mga tornilyo niyan.
Walang payong.
Okay, tanggalin mo yan.
Tagal mo ah. Hindi si Charbel.
Tanggal.
Wala na to.
Yan ang...
Gareth!
Bakit ayaw? Hindi na ano?
Hindi na ano yan. Pasok ang tornilyo.
Ha?
Hindi na swak ang tornilyo. Hindi na makapasok yung screw.
Eh, eh, ako na. Baba.
Walang payong. Umaambon. Ate, maambon. Walang payong.
So, kailangan natin ng tornilyo niyan.
Ikaw na sumama.
Maambon eh. Bibi, bibili tayo ng
Anong gusto mong... Ay, ako na bibili. Hindi ka pwede sumbong sa kapapa, nag-hindi ka pa kanina.
Dali.
Lahat, Paul, di na kaya sa ano, tornilyo. Tingnan mo, kalat na naman yung tornilyo mo sa saan. I, i- isang ano mo siya.
Ito di na kaya ito, nabasag eh.
Saan? Yung isa?
Hmm, di, di makapasok kung punong-puno ng laman.
Sige, subukan lang pa.
Mamaya.
I, i ano mo muna.
Huwag mo sabi mo ako pa.
Teka, teka, teka. Kasi ano yung bago. Ito yung luma. Sige.
Sakto lang.
Yung tornilyo. Sakto lang yung tornilyo. Yung iba niyan, ibang sukat eh.
Sakto lang.
Sige, bitan mo na ng ano. Sunod na magpalit, pati yan, palitan na yung ano, cover na yun, kalawang na eh.
Listen, baby. I'm still alone with you.
Ito pwede po. Ito wala na.
Iyan mo pliers mo. Wala kang dalang langis dyan, Paul.
Wala. Wala lang isa mo.
Ito, oh. Alam mo yung sa atin? May tendency na dito ang ingay nun. Sige.
Tama ba color coding? Silipin mo na kaya.
Ha? Aray ko. Tignan mo yung color code.
Ha? Silipin ko? Blue common, green gitna, gray dulo.
Okay pa yung ano niya?
Ito ko sa ilalim.
Sige, tingnan mo sa ilalim.
Ay, hindi. Iba siya. Lock lang yun eh.
Ha?
Lock lang siya. Okay na yan.
Yung motor niya, luma yan oh.
Ito?
Oo. O pinalitan na yan.
Luma pa rin yan. Tinakpan lang. Ay! Oh, luma to ba? Pag bumibili ka, wala namang ganito eh.
Saan?
Wala namang grounding pag bumibili ka, di ba?
So original niya pa yan.
Okay, kabit na natin.
Sige, sige. Ayun naman na. So yan yung bago niya. Saan yung luma? Yan yung luma. So binalik lang natin yung takip niya, pati yung kanyang brake drum, no? Binalik natin yan. So i-connect na natin to.
So yung ginawa natin dito is ano, palit motor lang ng ano, dryer. Lagyan ng sounds eh. Ayan. So dapat tie wrap ilagay natin dito kaso wala tayong tie wrap. Okay na yan. <clears throat>
Pambelt.
Asan yung pambelt?
Ewan ko. Sa likod yata ang washing. Wait lang ate.
Parang hindi na rin magandang kondisyon ng pambelt na ito. Okay, subok natin.
Tester mo muna.
Ha?
Baka mamaya may short yan. Tester mo muna.
Galit? Labas tayo!
Check natin yung
Punta ko dyan!
washing.
Ampon! Walang ulan na!
Hindi naman ko ah, para makita yung ano, tester.
Pa, wala, papa, wala nang ulan!
Ayan.
Ba't ganun yung ulam? May nakita kami doon. Ano ulam?
So masyadong mabilis yung ano.
Pan! Ito ano?
Masyadong mabilis yung kanyang <clears throat>
Marami, laging dumami. Alin yung ulap?
wash cycle.
Saan nilalagyan na mo? Ay, yung oregano niya.
So dito tayo sa dryer.
Yan, isend.
Subok natin to.
Wala!
So ayan na, mayroon na siya.
Kuha ka nga ng oregano.
Pinto pa. Alam ko gumagana pa pinto niyan.
Lagay mo dito yung oregano.
So check natin yung pinto.
Bang wala ba yung kawain dun?
Ay, nirekta ko pala yan. Kasi maalog.
Wala na. Wala na, balik na oh.
Hindi, nirekta ko yan.
Bawal pa yung gagamba.
So hindi na pwede.
Pwede. Ganito, itigas yung kamay. Oo, pwede. Bawal? Pwede.
Okay, subok natin.
Ititigas yung kamay para, ano, papaisahin mo ba yung ano, yung gagamba sa kamay natin?
Saksak natin. Yan. Yan.
Tapos, ano, magtig, umaambon pa, oh.
So washing.
Ano lang yan, tulo. Tulo lang yan. Umaambon pa. Uy, eh, eh, ambon. Tulo lang yan. Umaambon nga, no. Eh, umulan. Ano lang yan? Tulo, tulo lang. Ano? Ito mo sa baba. Lahat tayo. Dito ka. Maambon nga eh.
Hindi, hindi sumasayad yung ano,
Papagalitan ako?
yung cover niya.
Hindi ko alam. Saan ba yun?
Pa, umaambon.
Tingnan mo yung pambelt saka yung cover niya.
Ya!
Hindi, hindi sumasayad.
Ha?
Hindi sumasayad.
Edi, ano, ako uwi.
Hindi.
Hmm.
Wala yun.
Wala na yan, normal na yan.
Dryer.
Sige, buksan mo yung ano.
Check natin. On natin.
Huwag mo pa yung washing, oh, hindi pa natutil yan.
Wala na, mabilis na ba?
Para makita.
So yan, okay na yan.
Patay mo ba? Para makita. Patay mo yung timer pa. Para makita ang umiikot.
Try natin. So wala na siyang preno.
Okay na yan.
Yung payo ko dito guys, huwag nyo lagyan ng ano to ah, tubig. Para magtagal siya. Kasi ito is di na accurate yung mga ganitong ano. So, nakadesign to na nilalagyan ng tubig pero hindi ko pinapayo yan dahil tatagos doon yan sa ilalim.
Natornilyo na to? Hindi pa. Okay na to.
Oo.
Akin na eh.
Hindi pa natornilyo yun.
Saan?
Kuha mo.
Ang ano, takip?
Ako na bahala dyan. Di lahat. May, dito di pa natutunilyo.
Saglit lang. Eh, ano muna, video muna kay i-send ko kay short lang.
Yun na yun. I-cut mo na lang.
Hindi na. May